Tañada versus Tuvera. Sabi ng Supreme Court, no publication, no law. So what's your goddamn is? Tinago ko yung depensa ko kasi ako lang nakaalam. Walang nagsabi dyan. Yung mga scholar ko, no, yung mga constitution, pagkabugok ninyo, putang ina ninyo. Kunwari pa kayo. Akala ninyo kayo lang na nag-aral. You know, if you are smart, okay lang. Ako, 75 lang ako. Okay lang ako. Since kindergarten hanggang college, 75 lang ako. Kaya maiyak-iyak yung nanay ko. Sabi niya, "Rodrigo, ano ba ito?" Sabi ko, "Ito na yan, ma'am. Ano bang gawain ko kung 76? What do I need one point more? Pasa naman ako." Sabi ko, dahan-dahan lang ako para umabot doon. Hindi na ako makalaro. Tapos ng high school, hindi ka na makainom. Hindi ka na makaligaw ng babae. Mga kutsik, kutsik dyan. Ako 75, okay lang ako. Totoo yan, ordinaryo lang ako. I do not have the credentials of Harvard. Narinig ko lang yan, basa ko. I do not have the Watson Award. Ha? Awarton. Putang ina. Yung Watson, yun yung bilihan ng ano, no, sabon. Buang na. Hindi nga marunong, hindi na kasi 75 lang, hindi nga marunong mag... Sino ba ang nag-Wharton? Ah, si Roxas. Wharton, Wharton ka dyan. Roxas na presidente. Sino ang police aide niya? Si Garbo. Putang ina, saan yung si Garbo pati. Sila yung general sinibak ko for involved in the law. Pagka-presidente ako, sabi ko, I will solve it. Hindi ko alam that, sabi ko kay Bato, buksan mo lahat para malaman ko before I open my mouth. Doon ko nakita, police generals, customs, lahat. And I knew that I was fighting against my own government.
But for as long as itong military pati police will remain, wag sa akin, hindi ko kailangan yan. Do not ever think na nandyan sila because natakot ako sa military. I was elected by the people. I'm ready to resign anytime. Wala akong illusions dyan sa ano. Kung ayaw mo na niyo, di, bababa ako. Bakit na tayo na magkape na lang tayo. Okay, Secretary Lorenzana, Secretary Año, stand up. Please, raise your right hands and repeat after me. I, Delfin Lorenzana, Secretary Año, do hereby solemnly swear to protect the Philippines under the regime of a military junta. Sige. Tapos uwi ako sa Davao. Inyo na. Bahala kayo dyan. Kausapin mo yung mga vice mayor na mga pilosopo na hindi mo pasunod. Yung iba nasa droga pa. So sabi ko dito, what I said in Davao, I will repeat it. I hope you are listening with all sincerity. If you are into drugs, tinawag ko na yung mga city mayors, tapos na kami. Sinarahan ko ang Malacañang. Walang militar. Kami lang. Ano. Sabi ko, do not go into drugs because you will destroy my country. And if you destroy my country, I will kill you. Huwag mong pakainin ang mga anak namin ng mga droga. Kasi yan lang ang aming, hindi kami MELYONARYO. Wala kami itong mga pulis, they retire at the age of 56. Ang pensyon niyang mag-abot lang siguro all in all mga 1.9 million over the years. Tapos ang anak nila o ang pamangkin nila, kung hindi ko ito matapos, sabihin ko sa iyo, tatapusin ito ng military pati police. Maniwala kayo. I said, do not ever underestimate the love of their soldiers for this country. Natuto na yan eh. Alam na. At ang sinabi ko, anybody fucking with drugs, destroying my country, at iilan lang tayo, bakit kayo? Pagtanda ninyo, except those na may mga niyugan, mga ano. Itong mga trabahante ordinaryo, how much do they get?
Kasi pag-retire natin, 1.8 over the years. They retire at the age of 56, and that is it. Doon na kunin ang pagkain, lahat pamasahe na. What would the 1 million 8 survive him? Mabubuhay siya ng ganon. Siyempre, pagtanda nito at lahat ng karamihan dito sa Pilipinas, mahirap lang. Kaya pagtanda nito, pag ang mga anak nila hindi nakatapos, what is really worse is the droga, they are rendered inutil and wala nang bibili sa kanilang antibiotic, lugaw, medisina, punerarya, pati saan ilibing. And that goes for every Filipino dito sa ating bayan. Puro mahirap yan. At kung ang head of the family madisgrasya sa droga, this family is already inutil and dysfunctional. Hindi na magtrabaho, galit ang asawa kasi walang pera, walang income, bugbugin pa pati anak at lahat ipabili. When the monkey rides on the back, para kang kinikitkit dyan, pati may nagkakamra sa likod mo. Kaya gaganon ka. Pagdating ng panahon, kung wala kang pera, mahirap ka lang. Ang sweldo mo wala na. Di ka na mapakain. Yun. Yung mga anak mo, lalaroy-laroy, eventually, pag mahirap, they will. Kasi ang droga ganito. You can't contaminate me. To support my habit, I have to contaminate someone else. I have to contact, ito naman will contaminate Lorenzana, and to support his habit, Lorenzana will have to ilagay niya ito sa droga. And ilan yan? Ilan yan? Isang pusher, ilan ang mabiktima? Sabi ni ng ABS-CBN, palaging mali. Sabi nila, kasi sabi ni Bato, 1.6 million.
They are inutil Filipinos, family men or single, the hope of the parents na mailibing man sila sa panahon mamatay sila. Putang ina sa anong gawain nila. Hindi nila malaman kung ano ang pagka mayroong, alam mo, pagkakalaban mo, idroga mo lang yung anak isa. Everything explodes into an eternity of sorrow and pain. Ilan yan? 1.6. Sabi ni Santiago, 3 million on. Sabi niya 1.6 lang kasi yung kita mo, surrender, payat, walang pagkain.